Good morning mga idol. Bago tayo magsimula, please paki-subscribe naman po, paki-follow naman, paki-like, paki-share. Maraming maraming salamat. Hatid pala natin ngayon yung aking bunsong lalaki.
Minuto. Ang dami pang naipon.
Mapansin nyo, ba't ganun yung nakasalamin siya? May kapansanan kasi yung lalaki o nag-iisang lalaki lang yung mga idol.
Sa palengke.
Kaya hindi siya pwedeng pabayaan mag-isang papasok sa school kasi hindi niya pa alam.
Sinabi ko, hayaan mo na kaming dalawa.
Dito na nga pala tayo ngayon sa Concepcion mga idol.
Eh kami ng nanay mo, hindi na namin kaya.
Sa Baritan kasi siya nag-aaral.
Bakit hindi pa kayo
Sa may likod ng Arellano.
Tayo lahat, pwede ba? Tama na, huwag ka na pagalit.
Mga nakaraang vlog ko na nakasama ko rin siya at saka yung pangalawa kong anak na babae.
Kasi bakit
Kaya araw-araw ko siyang hinahatid at sinusundo mga idol. Ito pala tayo ngayon sa Mary J. Kainan to mga idol. Hanggang dito na lang po yung video ko mga idol. Humihingi po ako sa inyo ng lambing. Paki-subscribe naman po. Paki-like, paki-share na lang po. Ingat po tayong lahat ngayon kasi may bagyo tayong paparating. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat nga pala sa subscribe.